Gipahibaw sa taga Department of Health nga misaka na sa five hundred percent ang kaso sa Human Immunodeficiency Virus o H I V sa mga batan-on sa nasod. Apan pila na kaha ang kaso sa H I V dinhi sa dakbayan sa Sugbo? Sayran ta sa report ni Alan Domingo.
Malaking problema po natin, hindi monkeypox, kundi ang paglaganap ng H I V. five hundred percent increase po tayo ng H I V cases sa mga edad fifteen hanggang twenty-five. In fact, ang pinakabatang na-diagnose natin, twelve anyos po sa probinsya ng Palawan.
Dugang sa D O H official nga base sa datos, ang Pilipinas na adunay pinakadaghang bagong kaso sa H I V sa Western Pacific Region. Kung dili mapugngan, posible nga matod pa moabot sa four hundred thousand ka individual ang makakuha sa maong sakit dinhi sa Pilipinas.
Ang maganda, magkaroon tayo ng public health emergency, national emergency for H I V dahil magtutulong-tulong ang buong lipunan. The whole of society and whole of government can help us in this campaign na mapababa ang new cases of H I V.
Sa datos sa D O H, ana-ana sa one hundred forty-eight thousand eight hundred thirty-one ang H I V cases sa Pilipinas. Sa unang tulo ka buwan sa twenty twenty-five, adunay five thousand one hundred one kumpirmadong kaso sa H I V, mas taas sa three thousand four hundred nine cases sa susamang period niadtong twenty twenty-four. Sa Dakbayan Sugbo, ana-ana sa one hundred one ang bag-ong mga kaso sa unang tulo ka buwan karong tuiga. Matod ni Doctor Kimberly Sanchez, ang social hygiene physician sa Cebu City Health Department. Ang bagong kaso hapit makatunga sa gidaghanon sa nataptan sa Central Visayas nga naa sa two hundred fifty-five H I V cases. Dugang ni Doctor Sanchez, twenty-seven porsyento sa bagong kaso sa Cebu City naglambigit sa fifteen ngadto sa twenty-four anyos. Kasagaran usab sa nataptan mga lalaki nga nakighilawas og lalaki, sharing of needles sa paggamit og drugas.
Ang atoang men having sex with men gyud. No, so those who engage in those kanang sexual activities, kay mao gyud na sila ang biggest nato nga kanang um, murag number of clients sa atoang Cebu City Health.
Gipasabot ni Doctor Sanchez, dili death sentence ang H I V tungod kay mamahimong magpuyo nga normal ang mataptan nini kung mamintinar lang ang pagtumar sa tambal nga mopalig-on sa immune system sa mga persons living with H I V. Libre kini nga makuha sa mga health centers.
Mao to among gi-try og advocate karon nga we're trying to incorporate our P L H I V to our community nga kanang mura gid sila og nag-maintenance lang nga tambal. It's like diabetes, it's like high blood, na kailangan lang gid sila moinom og tambal para.
Giawhag sa D O H ang publiko sa pagsunod sa mga preventive measures sama na lang sa pagpaubos sa H I V test nga libre o confidential Og paggamit og proteksyon kun makighilawas. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.